Hi guys! Magandang magandang umaga po sa atin lahat. Welcome back to my uh, vlog. For today's video, magluluto tayo ng sinigang na hipon. So ito guys, yung pinakamasarap sa tag-ulan, hipon. Ayan oh, sinigang. Lagyan natin ng gabi, sitaw. Ayan, lagay natin guys yung gabi. Uh, lulutuin muna natin yung gabi guys, bago yung mga sangkap. And then yung hipon. So guys, panoorin natin kung gaano paano magluto. Okay? Shout out pala sa mga mahilig magluto. Mabuhay po tayo. Sa mga nasalanta po ng bagyo, ingat po tayo talaga. Mag-ingat talaga tayo, times ten ang pag-iingat sa mga naapektuhan ng bagyo. Mag-ingat po tayo. No? Kahit uh, anuman bagyo dumating, basta mag-ingat na lang. Okay? Ito yung ulam na pangmalakasan guys, yung sinigang na hipon. Tapos damihan ng pang-asim. Wow! Na wow! Ayan guys. Antay lang natin. Ayan. Kasi ito guys, mahirap maluto tong sitaw. Pwede natin isabay na rin to sitaw. Uh, hipon. Ayan. Lagay natin yung sili. Okay. Antay lang natin na kumulo. Pag kumulo guys, lagay natin yung um, siling na green. Ayan.